Hello guys, namaste, good morning. So today guys, naglalakad ako. Hinatid ko yung anak ko sa school. So ito yung pangyayari dito sa Nepal. Dito kami sa Kathmandu ngayon. Everyday umuulan. Yes. Kaya medyo malamig-lamig na rin. Pag pumupunta kami guys, sumasakay kami sa ano, sa sa tempo na tinatawag nila, parang jeep na maliit. Tapos pag uwi na, pagbalik na, maglalakad na lang ako kasi ano lang naman, um, ten to fifteen minutes walk. Yan. So yan guys. Ito yung mga pangyayari ngayon dito sa Nepal. Laging umuulan araw-araw. Thank you so much guys.